Ronalyn daw po ay dalawang araw nang di pumapasok. Ayan mga kalingap, ito po yung bahay nila Ronalyn. Deserve po, deserve po nilang matulungan. Ito po next kong project, bahay nila Ronalyn, mapabahayan po natin.
Hello mga kalingap, isang mapagpalang araw. This is Kuya Jens and welcome back to my YouTube channel. So sa mga hindi pa po nakasubscribe, don't forget to click the bell button and the subscribe button para lagi po kayong updated sa ating mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab. So <laughs> ayan guys, medyo, medyo inabot na ako guys ng ulan dito sa sasakyan. Grabe guys, ang lakas ngayon ng ulan dito sa Daet. So maulan na naman. So di ko alam kung uh, kumusta ang ating mga kaibigan na buong team Kalingap Rab ngayon na uh, maulang araw ng, anong araw ba ngayon? Maulang araw ng Huwebes. So ayan guys, so na-miss ko, na-miss ko yung uh, pagre-reaction video natin ngayon guys, na-miss ko yung pagbablog. Uh, although nung uh, umuwi ako galing Manila, so ayun nga guys, nakauwi tayo galing tayo Manila, kaya medyo uh, hindi tayo nakapag-reaction video, hindi tayo nakapag-vlog. Pero uh, gusto ko magpasalamat sa lahat po ng nag-reaction dun sa uh, result. Kasi nag-top one po tayo guys. Woo! Top one, grabe sa lahat ng reactors. Maraming maraming po salamat. At lahat pong yan ay utang na loob ko syempre. At uh, pasalamat ko po syempre sa Panginoon. Dahil kung hindi po dahil sa Kanya, hindi po inalaw ng Panginoong Diyos, Panginoong Jesus, na tayo ay mag-top one ay hindi po yan magaganap. Ano? At gusto ko rin po magpasalamat sa buong Team Kalingap at kay Kalingap Rab sa aking kaibigan dahil pinapayagan po niya tayo na i-reaction yung mga video. At lahat po ng uh, viewers, uh, supporters, and subscribers na patuloy po nanonood sa aking mga reaction video, sa aking mga vlogs, kasama po ng buong Team Kalingap. Maraming maraming pong salamat. At yun po, lahat po ng vloggers, uh, maraming maraming pong salamat. So ayun guys, at uh, may bago tayong i-reaction ngayon. Grabe, sobrang lakas ng ulan. Sumabay talaga yung ulan ngayon sa ano. Tinrap ako sa ano, natrap ako sa sasakyan. Kasi dito tayo guys sa uh, nagre-reaction video. Uh, every break time, pag may, pa, may time tayo, every break time. Kasi uh, yun nga, nasa work tayo ng Mondays to Friday. So every break time lang tayo nakakapag-reaction video. Pupunta ako dito sa sasakyan para mag-reaction video. Ayun guys, so tara! At i-reaction video na natin to. May gagawin tayong bagong style sa pagre-reaction video. Ang gagawin naman natin ngayon is alternate video reaction, video reaction. Para malupit. Ano, may bago tayong pakulo. So tara, samahan nyo na ako guys. At panoorin natin ito dahil maganda tong uh, i-reaction video natin. Ito yung pagbisita nila Kalingap Rab kay Ronalyn. Yan, kung maalala ninyo si Ronalyn guys ay uh, yung may nanay siya na na-depress dahil nakunan ng nung ika eight months ng baby. So nabuntis yung nanay niya. And then nung ika Ika seventh month lang nalaman na buntis pala. And nung ika eight months, sa hindi inaasahang pangyayari ay uh, nakunan. Kaya naging cause ng kanyang depression. So tara, i-reaction video natin yung pagpunta ng buong Team Kalingap Rab kay Ronalyn. At alamin natin kung ano yung mga kaganapan doon. Himay-himayin natin guys. Tara, in five, four, three, two.
Ay, may sakit po si Ronalyn?
Nagpa-check up, may
Last time po kasi nagkasakit ito si Ronalyn. So sana okay na po siya ngayon. Ronalyn daw po ay dalawang araw nang di pumapasok. Sana okay lang po siya ngayon. Kumusta? Nagkasakit ka daw ah.
Kauwi pa. Hmm.
Di ka daw nakapasok? Nagkasakit ka?
Hindi. Simula po nung ano, di ako nakapasok ngayon pa.
Ah.
Nag-uwi dito sa bahay ngayon lang din.
Ngayon ka lang nag-uwi dito?
Uh-huh.
Saan ka galing?
Sa Dalnak po, dun ka. Pasok po.
Ayun mga kalingap, medyo ano po ang bahay nila talaga. Wala po po silang maayos na bahay.
Pasok po, nag-uulan.
Di ka daw pumapasok.
Uh. Oo.
Dalawang araw. Nagkasakit ka?
Ano, bali limang araw ngayon.
Ay siya.
Mm-hmm. Ngayon pa lang pag-uwi namin, halos umiyak ako sa sakit nung ano, nung nakarating na kami dun.
Alam naman na nila.
Tapos dalawang araw ako hindi makatayo.
At yun guys, nalaman din natin na ito palang si Ronalyn ay ilang araw nang hindi makapasok dahil sa kanyang iniindang sakit. So medyo na-curious ako kasi sobrang uh, nag-alala nga ang buong Team Kalingap, nag-alala si Kalingap Rab kung ano nga ba itong sakit na iniinda ni Ronalyn, itong pananakit ng likod at naging sanihipan ng kanyang ilang araw na pag-absent sa trabaho. So kung maaalala po natin, ang uh, trabaho po ni Ronalyn ay isang uh, bantay ng isang milk tea shop o isang kilalang milk tea shop. At ayun nga guys, dahil dun na, dahil siya lang inaasahan ng uh, kanilang pamilya sa pang-araw-araw na panggastos, ay nagsusumikap nga itong batang ito na magtrabaho sa murang edad na eighteen. Ay nagtatrabaho siya bilang isang bartender o yung nagbabantay ng milk tea, uh, milk tea shop. Ano? So ayun, ayun guys, at uh, pinag-alala ng buong Team Kalingap yung hindi niya pagpasok ng ilang araw. Alamin natin kung ano ba talaga yung naging sanhi ng kanyang sakit. Ano, at nakita rin natin talaga grabe yung sitwasyon ng bahay. Yung time na sobrang lakas ng ulan dito sa sa ito yung time na sobrang lakas ng ulan dito sa Daet or dito sa Bicol, at paparating na yung bagyo dito, yung bagyong Paeng. So kung makikita natin, grabe yung bahay nila, grabe talaga yung uh, kailangan ipaayos ng bahay kasi nakita natin yung sitwasyon, sobrang kawawa din yung sitwasyon ng bahay. So ayun guys, uh, tara, uh, panoorin natin, alamin natin kung ano pa yung mga nangyari ano sa pagbisita ng buong Team Kalingap Rab.
Anong ginawa mo dito? Naglaba ka?
Naglaba tapos naglinis at ilang araw din naman.
<laughs> Ayan mga kalingap, grabe. Sipag naman ni Ronalyn. Gusto mong katulong? Iwan ko na si David dito. David.
Grabe guys, no? Sobrang sipag talaga ni Ronalyn kasi nakita natin, narinig natin na uh, naglinis at naglaba pa nga itong bata kahit na meron na siyang iniinda, meron siyang karamdaman, ano, o kagagaling lang niya sa sakit. At ayun nga, may pabiro pa nga sabi si Kalingap Rab na iiwan daw niya si <laughs> Kuya David ano, bilang katulong <laughs> para magkatulong sa bahay nila Ronalyn.
Mga kalingap, bahay nila Ronalyn.
Yung mga, mga ano na, mabagsak ng bubong oh.
Dapat ano? Mm. Paayos din natin tong bahay nila Ronalyn. Kung papagawa yung bahay nyo, dito, sa inyo ba tong lupa?
Mm. Kay Lolo po, binigay po kay Mama.
Dito. O, pwede pala. Ayos. Di tayo mamroblema sa lupa. Pwede natin tong pag-ayos sa bahay nyo. Tapos habang ginagawa ito, dun muna kayo, ano?
Mm.
Kay tiya mo.
Mm.
Magandang balita guys yung narinig natin na si Kalingap Rab ay nag-o-offer nga at willing talaga na ipaayos yung bahay nila Ronalyn. So narinig natin na tinanong niya na kung sino yung may-ari ng lupa para mas madali yung pagpapatayo ng bahay kasi mahirap nga naman kung iba yung may-ari ng lupa. Pero sinabi ni Ronalyn na ito ay sa lolo niya. So possible talaga guys na matuloy talaga yung pagpapaayos ng bahay nila Ronalyn. Kasi nakita naman talaga natin yung sitwasyon ng bahay, sobrang kawawa talaga. Sobrang tumutulo hanggang loob, tumutulo yung mga tubig pag umuulan, yung pawid, giba-giba na, may mga siwang na yung mga pawid. At nakita natin talaga na deserving talaga matulungan itong bata o ng mag-ina.
Anong mga pagbabago kay mama mo?
Iba na yung mood niya.
Iba na.
Oo, ka, mas masungit na nga po.
Okay na. Masungit na.
<laughs> Masungit na.
Ah, parang ano na siya, yung nagagalit na, na ayusin mo, parang gano'n.
Oo, oo. May pakialam na siya.
May pakialam na.
Oo.
Aba, ang galing ano.
Grabe guys, umuulan talaga ng pagpapala sa pamamagitan ng buong team Kalingap Rab. Umuulan ang pagpapala, ang blessing, ang healing sa pamilya nila Ronalyn. So narinig natin na umuokay na yung kondisyon ng kanyang mama at salamat sa Panginoong Yesus dahil uh, binibigay niya ang patuloy na pagpapagaling sa mama ni Ronalyn.
Ayan mga kalingap, ito po yung bahay nila Ronalyn. Deserve po, deserve po nilang matulungan. Ito po next kong project, bahay nila Ronalyn. Mapabahayan po natin. Sobrang bait po kasi ni Ronalyn. Tutuwa po, natutuwa po kami sa kanya. Napaka-responsableng bata. Yan po yung mga masasarap tulungan.
Grabe guys, no? Tama si Kalingap Rab. Yung mga ganyang bata na sobrang sisipag, sobrang bait, sobrang humble, na never natin narinig na humingi ng tulong, humingi ng halaga. Narinig, naalala ko guys, na parang never ko pang narinig si Ronalyn na humingi ng uh, any material things, any amount of money, ano, sa buong team Kalingap Rab. Never siyang nag-mention, ano, na bigyan nyo kami ng ganito, bigyan nyo kami ng ganito. Never siyang nag-mention. So sobrang, ito yung mga taong masarap tulungan, yung hindi humihingi, ano, naghihintay na dumating yung blessing o yung pagtulong ng mga nakapaligid o ng mga taong handang tumulong. At sobrang salamat talaga sa Lord. Grabe na may Kalingap Rab team. Ano, sobrang saya kasi narinig natin si Kalingap Rab nagbigay na ng uh, salita na ito na yung next project niya. So tuloy na tuloy na ito guys at ipagdasal natin, ano. So sa mga gusto pong tumulong, ipagpa, ipadala po ninyo, kontakin po ninyo si Kalingap Rab para po sa mga gustong tumulong. Ano, grabe guys. Tuloy na tuloy na yung pabahay para kay Ronalyn. Ang saya.
Ayan, so tapos na po si Rona mag ano, mag linis. Maya maya maulan, dito muna tayo. <laughs> Tapos na po si Rona maglinis. Punta po kami doon sa sa kanila, kina mama niya. Lakas ng ulan.
Mm.
Grabe.
Grabe ang bahay nila, ano?
Mm.
Kawawa. Mm.
Yung mga anggi-anggi.
May mga tulo-tulo.
Nagtutulo. Nagtutulo dito.
Grabe mga kalingap. Ayun oh, tulo oh.
Ganito ang si ano talaga, talagang maano ko talaga na madidepress ka talaga. Yung ganito. Mawala ng pag-asa sa buhay.
Saka dati kasi silang may kaya, no? Tapos biglang napunta sa ganito.
Mm. Mahirap mag-adjust sa ganitong, sa ganong sitwasyon. Na bigla kang babagsak, di mo alam yung panahon.
So ito naman guys, ay titingnan naman natin dito yung side ng buong Team Kalingap Rab. Kung saan makikita natin guys yung sakripisyong ginagawa ng Kalingap Rab Team. Rain or shine, malapit man o malayo, syudad man o bundok, may ilog man o may bangin, talagang uh, walang pinipili ang buong Team Kalingap Rab sa pagtulong. So ito yung kagandahan ng uh, makikita natin talaga yung sincerity ng uh, Team Kalingap Rab team, ng mga charity vloggers natin, na kahit ano susuungin, marating lang yung mga kababayan natin na nangangailangan talaga. So ang sarap lang sa pakiramdam guys na ang titingnan natin ay yung i-appreciate natin yung ginagawa o yung positive side ng bawat kwento. Ano, iwasan na natin yung ano, yung mga <laughs> negative side kasi sobrang nakaka- nakaka-stress lang sa buhay natin. So instead na tingnan natin yung mga negative side, yung may mga negative comment, yung mga problema, tingnan natin yung good side. Tingnan natin yung positive side sa mga ginagawa ng buong uh, Team Kalingap Rab, sa lahat ng ginagawa ng lahat ng charity vlogger. Ano, tingnan natin kung paano sila nagsasakripisyo para maihatid yung tulong sa mga kababayan nating nangangailangan. Dag ko na rin guys yung sinabi ni Kuya Jason na sobra pwede, uh, pwede talaga na isang factor yung uh, sitwasyon nila ng uh, pamumuhay dun sa bahay na yun, kung bakit uh, nade-depress yung nanay ni Joanna kasi um, yun nga, sabi ni Kalingap Rab, galing sila sa maayos na pamumuhay, biglang bumagsak yung uh, pamumuhay nila, tapos hanggang tumira sila sa ganyang uri ng tahanan, nagiba-giba, medyo butas-butas na, at uh, sobrang kawawa talaga. Kailangan talaga ng tulong nila Ronalyn talaga na, na sana uh, gamitin tayong lahat, lahat ng nanonood, lahat ng vloggers, gamitin talaga, patuloy na gamitin ng Panginoon sa paghatid ng tulong sa mga taong nangangailangan, katulad nila Ronalyn.
Normal naman yung ano mo. Kaso yung gamot, ibalik mo daw doon at papalitan.
Oh, nagsuka ako dun sa gamot ay.
Oo. Ibalik mo daw. Ka daw mag ano.
Ba't kaya, ba't nagkas... Ngayon lang nangyari sa'yo?
Baka U T I.
Hmm.
Hindi yan.
Hmm.
Ito ano, ayaw na ayaw niyang padidiitan ito.
Sa tingin ko, ano yan?
Tapos ay, ito, ma-
Para baga may nakatusok na ano,
Nagalawan yan?
manhid, manhid ito.
tubo dito oh. Ang sakit.
No?
Sabi ko, hirap na.
Nausog.
Sabi ko, ano na. Bakit?
Binati ka ni Ro- Brother Ronnie ay na maganda ka daw.
Yeah!
Binati ni Brother Ronnie, yan tuloy.
Sabi ko eh, buti na lang
So, ayun guys, at nagpabiro pa nga si Kalingap Rab na dahil daw sa binati ni Brother Ronnie kaya nagkaroon ng sakit si Ronalyn. So ayun guys, ang tawag dun ng mga paniniwala ay uh, usog. Usog, uh, kung saan once na binati ka ng isang tao, tapos biglang parang nakaramdam ka ng sakit ng tiyan, o kaya ng uh, sakit ng pakiramdam or sama ng pakiramdam, ang tawag doon ng mga matatandang paniniwala ay usog. Pero syempre di naman tayo naniniwala, um, at di naniniwala sa mga ganun-ganun ano. Ewan ko lang, kanya-kanya paniniwala din. So kayo ba, naniniwala ba kayo sa usog? So comment down below again. Ayan, marami na kayong i-comment guys ha. So ayun guys, at biniro nga siya ni Kalingap Rab na binati daw ni ano ni Brother Ronnie si Ronalyn ng maganda. Ayun. Kaya huwag tayong magpapabati pala ng maganda, <laughs> mahirap. Maganda or gwapo, mahirap palang mausog. Sinabi ni Ronalyn at ang kanyang tita yung mga nangyari kay Ronalyn na uh, iniindang sakit noong time na kasagsagan ng kanyang uh, sama ng pakiramdam na parang may tumutusok, sumasakit yung tagiliran, ganyan, sumasakit yung sa parteng likod. So ayun guys, at uh, napanood ko rin sa full video, sa full vlog ng video nito na parang ang suspect ng nanay ni Ronalyn ay baka raw U T I. So hindi natin alam, uh, hindi ko alam, wala pa na, di pa natin malaman. Tingnan natin, baka sa susunod na video sabihin nila kung ano talaga yung pinakasakit ni Ronalyn.
Ako makatulog nun ay. Tapos, dalawang araw na akong ano, di makabangon.
ang lagnat, ang ano.
Diyos ko.
Kasi ngayon lang sa kanya nangyari.
Hmm.
Hmm.
Mahirap pala na maganda doon.
<laughs> Tsaka, bihira lang pati ba akong
Buti ko,
Sabi ko nga baka
magkasakit.
Jason, di ka binabati ni Brother Ronnie na ang pogi mo. Di pa, di pa.
Hindi pa man, hindi pa naman napapansin.
Oo nga. Huwag kang huwag mong papasabi kay Brother Ronnie ha, na ang pogi mo.
di kay
Mahirap.
Baka sumakit din ang likod mo.
Kaya nga pag naharap si Brother Ronnie, natalikod ako.
<laughs>
Ayun nga guys, nakita natin guys na <laughs> binibiro ni Kalingap Rab si Kuya Jason. Mabuti na lang daw, hindi daw uh, binabati si Kuya Jason ni Brother Ronnie. Sabi naman ni Kuya Jason, hindi pa daw siya napapansin kasi kasi every time daw na parang haharap sa kanya si Brother Ronnie, tumatalikod daw siya para hindi siya mapansin niya. <laughs> Ayun guys, so maraming maraming salamat. Doon lang muna tayo magtatapos at maraming maraming salamat sa panunood. Uh, please like, comment, share, and subscribe. At maraming maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa buong Team Kalingap, lalo na po kay Kalingap Rab. Suportahan po natin si Kalingap Rab at buong Team Kalingap, kay Kuya Val, kay Ate Edna. Maraming maraming po salamat and God bless. Magkita-kits tayo sa ating susunod na reaction video, sa ating mga susunod na vlogs at sa mga vlogs kasama ang buong Team Kalingap Rab. Maraming maraming po salamat and God bless. See you next time.